Excuse me po mga idol. Yan, magandang ano pala sa inyo dyan mga idol, magandang hapon. Isang magandang hapon sa inyong lahat dyan. Grabe, ano po mga idol, bali mga five days. five days no. Kasama ko si Nerby. Hindi si Nerby. <laughs> Bali ano po mga idol, mga five days po ako hindi nakapag-upload ng video kasi sa five days po na yun mga idol, ano, nagkasakit po ako. Yung dito ko mga idol ba. Bali nag-umpisa siya nung pumunta kami dun sa ano, sa tawag doon, Kamangon. Yun ang ilaw kami ba, kasama si Master Atan mga idol, tapos si Uncle Helio. Yun na nga, pagka-uli, pagka-uwi namin dun, yung dito ko, yung sikmura ko mga idol ba. Bali ano siya, yung sumasakit po, tapos napakaasim talaga. Maasim siya mga idol, tsaka pag umangat dito sa dibdib ko, ano siya mga idol, yung naninikip yung dibdib ko ba. Kaya hindi muna ako nakapag-upload ng video kasi hindi ako nakalabas. Naka, ano lang po ako mga idol, nagpahinga lang po ako doon sa bahay talaga ng mga ilang araw din po. Yun na nga, ang tawag doon eh. Pero sabi nung ano, pero hindi pa namin siya napapacheck up sa ano mga idol, sa doktor ba. Pero yung pakiramdam ko talaga, ano siya, yung mataas. Sabi nila, sabi, sabi-sabi lang po mga idol, hindi pa ako sure kasi yung kap, anak ng tiyuhin ko, ano po, yung ganito din yung nararamdaman niya dati. Sabi niya sa akin, baka daw mataas yung ano ko, baka daw mataas yung acid ko ba, yung acid ng ano ko mga idol, mga kinakain ko po. Kasi naranasan daw niya yung ganito daw po mga idol na ano daw, yung minsan matamlay daw siya mga idol. Tsaka yun na nga, pag sumakit daw, pag umangat daw yung asim dito galing sa tiyan niya mga idol, papunta dito sa sikmura niya, ano, yung sisikip yung dibdib mo, tapos parang ano talaga ba, yung katawan mo mga idol, wala talaga ang lakas. Yun din yung po, yun din po yung nararamdaman ko. Kaya, pasensya na po kayo mga idol kung sa mga ilang araw po natin hindi po ako nakapag-upload ng video. Tsaka hindi po ako nakapag-post sa community natin mga idol kung ano po yung nangyari pa. Kasi marami pong nagtatanong kung ano daw nangyari sa akin, ba't daw ako hindi nakapag-post ng video. Maraming salamat po pala sa doon sa nag-P M sa akin sa Messenger, nag-comment sa akin, nangumusta. Bali, ito po yung dahilan mga idol kung ba't po ako hindi nakapag-upload ng video kasi araw-araw po ako nag- nag-upload ng video talaga mga idol. Ngayong mga araw lang to na hindi ako nakapag-upload kasi hindi ako makalabas. Yun na nga. Dahil sa sama na pakiramdam ko ba. Tsaka ano na rin to mga idol, mag-iisang linggo na rin po.
Hindi pa siya umaano talaga. Pero yung dati talaga na ano talaga, masikip talaga. Pero ngayon mga idol, medyo umano na po siya kasi nag umiinom ako ng ano ba, yung malunggay na pinap-, pinapakuluan, dahon ng malunggay mga idol na pinapakuluan. Maraming salamat pala doon sa nag ano doon, sa nagturo sa akin na ganun daw yung gawin. Kasi mabisa daw yun mga idol na pampaano din daw po, pampa baba ng ano ba, tsaka pampa ano din sa katawan yung malunggay juice mga idol. Tapos ngayon, bali nag-video po ako ngayon mga idol kasi gusto ko po ipaalam sa inyo na ano ba mga idol ba, na yun na nga po yung nangyari sa akin kaya hindi po tayo nakapag-upload ng mga ilang araw kasi sa ano ba, sa nangyari sa akin mga idol. Yung isa ko lang ding pagkakamali, hindi ko po nasabi. Tsaka hindi ko po, hindi po ako nakapag-post dun sa community natin tungkol nga sa nangyari. Pasensya na po kayo ulit mga idol ha, kung hindi man, hindi ko man na-i-post agad yung nangyari sa akin. Tsaka ilang araw pa bago ako nakapag-video. Kasi sama po talaga ng ano, ng pakiramdam ko po mga idol ba. Mahirap po talaga siya pag pinilit siya mga idol. Yung iba talaga yung ano ko. Kasi parang maski nga yung kain mga idol eh, hindi na nga ako nakakakain ng maayos kasi pag pumunta yung pagkain dito sa sikmura ko, wala siyang gana. Ano talaga siya mga idol? Ang tawag doon yung maasim siya. Maski anong kainin ko na ano mga idol, na pagkain, pag, pag pumasok na dito, yun na nga, pagkarating sa sikmura ko ay napakaasim. Kaya yun po yung isang dahilan. Kadalasan nga yung inaano ko ngayon, yung mga sabaw-sabaw na lang po mga idol ba. Minsan gatas. Hindi na ako nagkakape kasi ano daw din po yun mga idol. Yung kape daw din po ay isa din po yung nakakaano daw na, kasi sabi ng ano doon, sabi ng, kasi pumunta na kami doon sa center sa ano mga idol ba, sa Santo Niño, pero hindi pa kami pumunta doon sa hospital mga idol na napacheck up. Pero sabi doon ng midwife doon, yung sa head ng center, na baka daw hyperacidity daw mga idol. Yun yung sabi niya. Pero mas maganda daw pag ipa-check up sa doktor mga idol para mabigyan daw din ng ano ba, ng gamot, maresetahan. Bali, maraming salamat po talaga mga idol kung sa suporta nyo po kahit hindi man po tayo nakakapag-upload na palagi ngayon kasi nararam-, nararamdaman natin mga idol. Basta pag naging okay po tayo mga idol, naging okay po yung pakiramdam ko, babalik po ako at magbablog po tayo ulit sa, sa mga adventure natin na gagawin. Basta maraming maraming salamat po mga idol kung maging okay na ako, ay tuloy-tuloy na din po yung pag-upload. Pero kung darating man yung time mga idol na bihira na din ba ako maka- makapag-upload mga idol, <coughs> ibig sabihin po nun, hindi pa talaga nawawala yung ano ba, yung sakit na nararamdaman, nararamdaman ko mga idol. Tsaka yung isa ko din iniinda, pag umano siya dito mga idol, pag sumakit yung sikmura ko, ay pati yung hita ko umano na, yung namamanhid ba. Kaya yun yung isa ko din kinababahala mga idol, na kailangan na talaga siyang ano ba, ipa-check up mga idol sa doktor para din malaman mga idol kung ano ba yung nararamdaman ko talaga. Kasi may ano na po ako mga idol, may history na din po ako ng unir, ay, urinary tract infection mga idol ba, U T I dati nung nasa Alturas pa ako. Baka bumalik na naman po mga idol dahil sa mga kinakain namin, kinakain ko. Baka yun din po yung isang dahilan. Sana, sana hindi naman bumalik kasi nung time na bumalik po yun mga idol at nagkaroon po ako dati ay ilang, mag-iisang buwan din po ako mga idol na hindi nakapagtrabaho. At yun din po yung naging dahilan kung bakit hindi ako nakapa, hindi na ako nakapag ano sa Alturas mga idol at natanggal po ako. Basta, yun po yung ano mga idol, gusto ko pong ipaalam sa inyo mga idol ba? Baka kasi ano mga idol ba, yung lumala siya. Sana, sana naman hindi po lumala at maagapan siya ng mga ano mga idol ba, yung mga traditional herb, mga herbal mga idol, yung malunggay, pinakulo ang malunggay, sana maagapan pa siya ng ganun mga idol para ano na mga idol ba, maging okay na po at babalik na po tayo sa pagbablog. Siyempre, nakakaano man mga idol kasi pag hindi po kami nakakapag, ako pag hindi po ako nakakapag-upload ng video ay wala po talagang kinikita. Hindi po talaga kami nakaka-income mga idol. Yun din po yung isang kinababahala kasi alam niyo naman po mga idol na ako po ay isang pamilyado, dalawa po yung ano ko, dalawa po yung anak ko. Kaya doon po ako, ano mga idol, doon po ako nababahala din, tsaka nalulungkot din mga idol. Tapos mahirap naman din po kasi pag yung katawan ba, pilitin talaga siya mga idol kahit hindi pa siya totally okay talaga. Ayaw ko pong isakripisyo yun kasi ano mga idol ba, yung katawan lang din po yung puhunan natin mga idol. Kaya nga hindi po ako ano mga idol, hindi po muna ako nag-ano sa dagat, nagpi-fishing o ano man po mga idol, pagpasensyahan nyo na po. Basta i-upload ko po itong video na to mga idol kasi gusto ko lang po din po talagang ipaalam sa inyo kung ano ba yung nangyari sa akin, kung ba't ba ako hindi nakapag-upload sa, sa ilang araw na dumaan, ba't hindi ako nakapag-upload. Ito po yung dahilan mga idol. Sana ay maging okay na po to at makabalik na po tayo sa dati mga idol ba, sa dati nating ginagawa, dati nating ginagawang mga content, mga vlog. Sana, sana makabalik po tayo agad mga idol para, para na rin mga idol sa pamilya ba. Kasi yung pagbablog na ginagawa namin sa pamilya na din po mga idol.
Basta maraming salamat po at syempre maraming salamat din po kay ano dyan, kay Ate Kakil Tukita at Kuya Kinji Tukita ng Japan na nag-contact po talaga sila sa akin. At yun na nga po mga idol, kinumusta niya ako kung ano ba daw nangyari sa akin kasi nag-aalala, nag-aalala daw po sila kasi <clears throat> ilang araw daw po akong walang upload. Ate at Kuya from Japan, maraming salamat po talaga sa ano niyo po, sa pag-aalala niyo po para sa akin. Siyempre sa inyong lahat na rin po mga idol, sa lahat po ng nagkuko, nag-P P M sa akin sa Messenger, maraming salamat po mga idol ha, sa concern niyo po para sa akin. Napakalaking tulong po yun para sa lubusan po natin kakagagaling mga idol. Bali, yung vlog na to mga idol ay kahit maikli man po siya mga idol, ay gusto ko lang talagang ipaalam po sa inyo mga idol ba kung ano man yung ano ba, kung ano man yung mga nangyari sa akin, kasi sa kabila ng mga araw na hindi na tayo nakapag-upload, hindi ako nakapag-post. Yun po yung isang ano din po mga idol, bigla-bigla lang po akong hindi nakapag-upload ng video ba. Ito po yung dahilan mga idol kung bakit hindi po tayo nakapag-upload ng video. Tapos yun na nga mga idol, sasabihin ko din po na bali yung dun pala sa account natin sa Saldo Mix Vlog dati yun mga idol. Bali iniba ko po yung ano dun, iniba ko po yung pangalan dun mga idol na Saldo Mix Vlog dati yun, ngayon Saldo Official na po siya mga idol. Tsaka yung pati yung profile dun iniba ko po kasi yun na nga mga idol, dun sa nahack na, nahack natin na account na sa Facebook pa na Saldo Mix Vlog ay patuloy pa rin po na nagpo-post ng malalaswang picture. Basta ito lang po yung sasabihin ko mga idol, paulit-ulit man ko po ito sinasabi sa inyo mga idol, hindi po talaga ako yun, hindi na po natin hawak yung account na yun mga idol. Kaya po iniba ko na yung pangalan dun sa ano mga idol, sa ating main account sa YouTube para ano mga idol ba, kasi kung sino man yung gumawa nun, ewan ko ba mga idol, baka wala na talagang ano yun, ginagawa na lang na para ano mga idol ba, para siraan tayo mga idol. Tsaka yun na nga, para gawa ng ano mga idol, hindi magaganda sa ginagawa niya mga idol na nagpo-post siya ng mga malalaswang bagay. Sa mga hindi pa nakakaalam na nahack yung account ko, yun po yung ano mga idol, hindi po, hindi na po hawak natin yung Saldo Mix Vlog na page. Wala na po yun mga idol at iba ng ibang tao na po yung nagmamay-ari nun. Bali nahack na po yun mga idol. Yun lang po yung sasabihin ko. Baka kasi magtaka kayo mga idol ba na wala na yung Saldo Mix Vlog natin na channel mga idol. Meron pa po mga idol, pero hindi na Saldo Mix Vlog yung pangalan. Saldo Official na po mga idol. Pinalitan ko na po yun mga idol para na rin maklaro ba mga idol ba na yung Saldo Mix Vlog na account natin sa Facebook ay Wala na po yun mga idol at hindi na po tayo yung may-ari nun. Bali, ibang tao na yung gumagamit nun. Ayan, siguro hanggang dito na po ito mga idol. Pasensya na po kayo mga idol. Medyo maikli man yung video natin. I-upload ko po ito mga idol. At least malaman ko din po, malaman nyo din po mga idol kung ano man yung nangyayari sa amin dito, nangyayari sa akin. At gusto ko rin din po kayong kumustahin sa ilang araw na hindi po ako nakapag-upload. Kung okay lang po ba kayo dyan mga idol. Sana ay okay lang po kayo dyan at mag-iingat po kayo mga idol. Bali, bago po tayo ano mga idol mag-out, uh, outro, mag-shoutout muna tayo mga idol ha. So yung shoutout pala ng video natin nasa dulo. Ayan, shoutout pala kay Idol Kims T V Vlog. Ayan, shoutout sa iyo idol ha. Maraming salamat idol. Kay Ate Rakil Tukita. Ayan ate, thank you po talaga ate sa concern mo po ate ha. Kay Kuya Kinji Tukita. At kay Kuya din, shoutout po. Team Hunasan, ayan, shoutout po si idol. Kay Edgar Igot, ayan, shoutout po. Kay Kuya Federico Grisos, shoutout. Kuya Ganggang ng Canada, ayan kuya, shoutout sa iyo dyan kuya. Edwinato, shoutout. Joseph Cordero, ayan, shoutout po si idol. Kay Arman Talisik, ayan, shoutout. At Jung Palarcua, Johnny Palarcua ng Mindoro, ayan, shoutout po sa iyo dyan idol. Kay Idol Giancarlo Rimoriras, ayan, shoutout. Kay G Paris, ayan, shoutout. Shoutout din dyan kay Ate Maylin, ayan, shoutout po si Ate, kumusta ka na po? Kay Kuya Hubert, shoutout. Kay Bunso Ilimi, shoutout. Mag-ingat po kayo dyan Ate, Kuya at Bunso. Kay Uncle, ayan Uncle, shoutout po sa dyan Uncle, ingat ka po. Siyempre sa inyo lahat na rin po mga idol. Ate from Switzerland, shoutout po. Shoutout po sa inyo dyan mga idol. Maraming salamat mga idol. Bali, hanggang dito na lang po ito mga idol. At sana ay ano po mga idol ba, yung na, ipal, na ipaliwanag ko din po sa inyo mga idol kung ano man yung dahilan kung ba't hindi po tayo nakapag-upload. Basta maraming salamat po mga idol. At sana ay andyan pa po kayo mga idol pag sakaling nakapag-vlog na po tayo ulit. Bali, pasupport po pala mga idol. Nervis Mix Vlog yung kanyang YouTube channel mga idol. Sana masuportahan niyo at masubscribe niyo din po mga idol. Kahit hindi na lang yung sa akin mga idol, eh, suportahan niyo na lang po sila. Yan, bali, dito na lang po ito mga idol ha. Maraming salamat po mga idol. At sana andyan pa po kayo mga idol pag nakabalik na po tayo ulit. Yan, bye bye mga idol. Ingat po kayo mga idol.